Ayan, papaliparin natin to sa mga isla kung saan sila kung saan makakaabot yung drone natin. Tama, hindi masyadong malakas yung hangin. May hangin man pero konti lang. Kaya ready na natin yung drone natin. Siyempre bago ang lahat, check natin yung mga propellers natin kung uh, nakatakip ba ng maayos. Yan. At dahil sobrang mainit dito mga kaprobinsya, ay gagamitin natin yung binili natin na hood. Ilagay natin dito sa unahan para kahit medyo uh, malakas yung sikat ng araw ay hindi masyadong uh, overexpose yung video natin na gagawin na pagpapalipad. So ilalagay na natin yung sombrero. Meron siyang sombrero binili natin. Ayan, check natin. Unang beses ko lang itong gagamitin. Yan, may sombrero siya oh. Yan. Yan, meron tayong uh, ninety-five percent na battery. At ito, paandarin na natin.
Take off.
Ito,
Home point updated.
liliparin natin doon.
Kaya?
Taas muna natin ang uh, lampas sa atin. Ito.
Wala.
Patay na muna nila. So ayun, uh, ito na. Paliliparin natin doon sa isla. Good luck sa atin, no? ninety-two percent yung battery natin.
Nasaan na? <laughs> Ang bilis. Andun na.
Parang napakabilis ng ano natin ng battery.
Ang bilis, be.
ninety-one kaagad. So dapat makaabot tayo kahit at least doon sa ikalawang isla o yung dalawang isla na yan.
Nasaan na? Nawalay na. Four na. Ang bilis.
Unahin natin tong uh, isla, yung itong nasa bandang uh, luwas sa kabila. So four hundred thirty meters mga kaprobinsya yung uh, distance natin sa ating uh, landing position, uh, take off position natin.
Sobrang mainit. Kung mapapansin nyo, parang hindi gumagalaw. Medyo malayo pala ito. So, six hundred meters. Ay, may lawin ma, oh.
Oh, tanga. Kakatakot din.
Teka lang, may lawin. Sige, tinan mo lang kung saan mapunta yung lawin. Okay lang yan.
Oh, tara na eh.
Pag, pag bumalik dun sa isla, babalik natin, babalikin natin drone natin.
Nasaan na? Nasaan na yung drone?
Nandun malapit na sa isla.
Nasaan na lawin?
O, nine hundred meters mga kaprobinsya. Medyo malayo na. Napakaganda ng signal natin, walang interference.
Wala.
Uh, talagang uh, open area tayo.
Nawala yung lawin.
At check mo yung lawin ha.
Nawala eh.
<laughs> Biglang bumalik. Ayan o, eto. Napakaganda ng isla. Ito yung unang isla, one thousand seven hundred meters o one kilometers na yung naabot natin. Taas-taasan lang natin konti kasi baka sumayad sa tubig.
Nasaan?
Ayan, unang isla, ikutan natin to. Ito, meron pala ditong uh, hibasan.
Ano yung itim?
Hibasan.
Ganun yan?
Hmm.
Parang malakas yung hangin.
Ito yung unang isla. Pa-check mo yung lawin ha.
Mm.
Ayan, nag naglo-lost connection yung R C. Tutok natin.
Oh, lakas ng hangin. Nag-ano tayo.
Hindi pala masyadong malalim dito no, mga kaprobinsya. Ito pala ay uh, parang uh, hibasan na hindi naman gaanong kalaliman. Napakasarap siguro mag ano dito, no? Sige na, wala akong payungan. Nahana, naano ko yung signal ng R C. Baka bumalik yung drone. Ito yung unang isla natin. Tapat lang tayo. Check mo yung lawin ha. Sa monitor ako nakatingin.
Oo.
Ito yung unang isla, mga kaprobinsya. Ayan. Ganda.
Ang ganda.
Ang sarap pa rin maghibasan dito.
At yan yung maliit, nene?
Ayan yung maliit. Ayan. Ito yung unang isla na napuntahan natin. Ikot tayo. Sino doon pala yung mic ay? Ikutan lang natin.
Linaw ng tubig, no? Yan, no? Meron pa tayong seventy-six. seventy-six na battery. Eto. Kaganda. Hindi masyadong malalim, ano? Ayun, oh. Parang may sandbar. Ayan, ang ganda, oh. Wow, ganda.
Inikot?
So, punta naman tayo dun sa isa.
Saan? As, alin ba yung nasa unahan?
Oo. Ito yung nasa una. Ay, nahulog. Ay, nahulog yung salamin ko.
Ah.
Ito, may katabi pa to. Dito. Ito yung Balanacan. So, may katabi pa ito dito na isang isla.
Maliit pa?
Ito na ba yung unang ano? Ah, ah dumikit na din pala tayo.
Yan, yung isa.
Magkalapit lang pala yung dalawa.
Magkalapit lang ito, yung isa.
So, ito na yung isang uh, para siyang uh, ano, uh, nuts.
Katabi.
Para siyang nuts na ano. Parang isla na hugis mani. Taas-taas natin ng konti. Tutok mo sa mic. Yan. So, wala pala nakatira dito.
Liit lang kasi yan. Doon sa kabilang mo.
Medyo malalim yung uh, dagat dito sa banda dun dahil
Be. Ayun pala yung Luzon Datum ay.
uh,
Si tok-tok na yun ay. Wala.
sixty-eight percent yung battery natin.
Malayo pala yun.
Ito, magkalapit lang yung dalawang isla, oh. Yan. Ganda.
Ah, wala akong tabok sa bayan.
So, ito naman yung mga karatig na ano, isla. Yan. So, may sixty-six battery percent pa tayo. Subukan natin na lumapit dito sa mga sa isla na to. Check mo yung ano, yung lawin baka.
Ando sa taas, pumunta ka na.
<laughs> Napakaganda po ng signal natin. two kilometers away sa area natin yung uh, uh, drone, no. Eto, matatanaw nyo dito yung Luzon Datum. Napakataas ng drone natin.
Ah! Dala ako ng bayan.
Ayan, no.
Ito, isang isla ulit. Yan. Tapos, uh, diretso tayo doon sa sa pier.
Kaya yan? Papunta doon?
Oo, punta tayo ng pier.
Nasaan ka na?
two thousand two hundred kilometers.
Ilang meters na yan?
Ah, two thousand two hundred meters. So, ibig sabihin ay two kilometers po yung uh, drone natin. Ganun siya kalayo dito sa ating uh, take off position.
two kilometers. Pinatatayuan.
Napakaganda ng karagatan, napakalinis. Ito.
Ilang percent?
Yan ang ating baybayin. sixty percent battery natin.
Ang bilis pala, ano?
So, napakabilis lang pong mag-discharge ng battery natin dahil medyo malakas po yung hangin, no?
Malayo-layo pa to. Ah, may lawin!
Saan?
Ayun o.
Ayan nga, may lawin. Ispatan mo lang.
Nasaan ba yung drone mo?
Nandito tayo sa papunta sa pier. Ayun, no, bumaba na yung lawin, no?
Bumaba sa dag, ano, sa tabi. Yun na yung lawin, bumalik na.
Ispatan mo yung lawin. Yung lawin, lawin bantayan mo.
Bumaba din na sa tabi. Nagabangka.
fifty-seven percent. Nandito tayo ngayon sa tapat ng Balanacan. Medyo kinakabahan tayo dun sa lawin <laughs> dahil may dumaang lawin. So, nananagit yun ang isda. Hindi naman yun papakialaman yung drone natin. Pero para safety tayo, kailangan natin iwasan yung lawin dahil uh, wala tayong laban dyan. Ito yung uh, Balanacan Port. Napakaganda ng Balanacan Port natin, guys. Yan yung mga barko natin, no?
Ganun ba talaga yun, yung itim na yun?
Uh. Tignan mo yung lawin, ha.
Oo.
Balanacan Port, mga kaprobinsya. Ayan, oh. Ito, meron ditong uh, mga barko. So, Montenegro Line, saka uh, Star Horse.
Yung lawin ha, check mo doon sa may barko tayo.
Andyan yung lawin. Bumaba dyan. Babalik ka na?
fifty-one percent battery natin. So palapit na tayo. Pabalikin na natin yung drone natin. Hanggang hindi pa nag, uh, nag-ano yung battery natin dahil may nakita tayong lawin.
May lawin.
Napakaganda ng kalsada ng Balanacan, no. Doon ka matingin sa may pier ha, baka may lawin.
Hmm.
Andun yung drone natin.
Paparito na?
Oh, papunta na dito yun. one thousand seven hundred kilometers guys, mga kaprobinsya, papunta na dito yung drone natin. So gusto ko siyang paabutin dun sa malayong malayo na yun, no, yung isla. Kaso eh, magpapalit muna tayo ng battery.
May lawin.
Ito yung Balanacan na kabahayan, no? Ito. So may taas tayo na fifty-seven kilomet-, fifty-seven meters.
Sige.
Yung ano,
Pati na ako may ibon na.
ito yung mga bahay natin.
Nasaan ka na ba?
Bahay ng, uh, sa bahay ng mga taga rito sa Balanacan.
Lakas naman ng
Ayan, naka full thrust tayo para hindi tayo madala ng hangin. Ito naman yung karsada. So may ginagawa palang karsada dito mga kaprobinsya, oh. Ayan, oh. May ginagawa palang karsada dito. So konektado siguro ito papunta dun sa Balanacan Pier. Sapat na sapat yung battery natin para makabalik. Ito yung karsada.
Nasaan na?
Andiyan na tayo sa kakahuyan. Baka may lawin ha. Diyan papunta ba naman yung lawin kanina.
Hindi, doon napunta yung lawin sa baba. Tingnan natin kung pabumalik. Nasaan ka na ba? Hindi ko ikaw makita.
Yan, pabalik na yung drone natin. Meron tayong one thousand kilometers, ah, one thousand meters.
Malayo pa? Wala pa ako natatanaw.
Meron palang tubigan doon na yun, yun. Saan lugar yun?
Kasi
Para may palayan.
sa baba ba rin? Shit, wala doon pumunta.
Check mo yung lawin. Nakakatakot talaga yung mga ibon na yun, mga kaprobinsya. Ayun oh, dito pala yung ano. Doon tayo galing sa view deck.
Nasaan ka ba? Ayan, yung lawin.
Saan?
You know, you know.
Nasa baba. Sige, okay lang yan. Tingnan mo lang kung saan napunta yung lawin.
Nasaan yung drone mo?
Ayan, papunta na dito.
Ay, may lawin pa dun ay.
So ayun mga kaprobinsya, merong lawin <laughs> kaya babalikin na natin yung drone natin.
Ikot tayo. Yun na, yun na. Sa likod ng kawayanan. You know? Ah, ano? Nasaan ka ba? Ayun na ay.
O yan, dyan, dyan, nandyan yung drone natin.
Ay, baka mak ano yun?
Sige, hindi yan.
Nasaan na? Nandun na. Pabundok.
So ini-straight ko na yung ano, ini-straight ko na yung view deck. Taas pa natin ng kaunti. <laughs> Nakakatakot yung lawin.
Nandun na ako, lawin. Ayan na, pabalik na naman.
Saan tumaas? Ayun oh.
Ayun o.
Ayan, para nakita yung drone natin ah.
Wala ka. Nasaan ba yung drone mo?
Mataas yung drone ko.
Ay, pero mababa siya.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh.
Nasaan yung drone mo?
Check natin sa baba. Wala naman.
Pabalik ka na?
Pabalikin na natin, may lawin.
Pabalikin mo lang yung lawin. Uy.
Ayan, four hundred meters, natatanaw ko na yung drone natin. So, andito na tayo.
Nasaan?
Taas ko pa. Mataas yun.
Ah, mataas ba? Ay, nasaan na yung lawin?
Ayun, nakikita ko na yung landing point natin.
Aray kong gimi ng kamay ko. Nawala yung lawin.
Ayan, dito tayo galing.
Nakatakot yung lawin. Baka hindi yan nagapansugod.
Ay, pasugod din. Ayan, dito tayo galing mga kaprobinsya. Ito yun.
Aray, aray, aray.
Dito tayo nakapwesto.
<clears throat> Saan? Nasaan?
Hindi ba nakikita yung drone natin?
Hindi ko pa nakikita.
Nandiyan na eh.
Saan ba?
Ayun o, kita ko na yung view deck dito.
Oh, saan?
Ayun o.
Ewan.
Hanapin mo kung nasaan.
Saan ba? Aray, <laughs> lakas ng hangin.
Ganda ng view deck, guys.
O, saan?
Hindi ko naman makita. Saan ba parte? Din eh, sa baba.
Oo. Ayun sa dagat. Hindi ko rin makita eh.
Nasa dagat ba? Ay, awon.
Yan, ito yung dito tayo galing sa view deck. Yan. Andito yan. Dito yan, dito.
Nasa taas tayo?
Dito. Hanapin mo nga.
Hindi ko makita. Ay, awon. Hindi ko makita.
So, landing na tayo.
Baba na. Baka umano yung lawin. Na, mataas ba?
Dito na, oh, sa harap natin.
Nasaan tayo?
Dito galing. Sa kabila.
Hindi ka, tika. Nasaan? Ayun ay!
Nasaan?
You know?
Nasaan?
Ayun oh.
Ayun, nakikita ko na pala. Yan, ito na yung drone natin. Pauwi na. Video mo na na yung isa.
Ano?
Malalanding na yan sa lamesa.
Eh, paano? Magharap ni Ray.
Harap mo dun sa drone. Kita.
Ay, tinungo ko.
Kita yung lamesa. Doon pa ba yun?
Ah, sa lamesa.
Yan, yan.
Nasaan na ang pindutan ni Ray?
Kita.
Wait.
Yung mic.
Yan. Okay na.
Sige na.
Ay, eh, ba't tayo
Landing na tayo.
Hindi ko makita.
Ba't tumatok ka pa? Ayan, ito na yung drone natin, guys. Subukan natin mag-manual landing. Okay. Manual landing tayo.
Anong manual? Paano yun? Saan na sa lamesa?
Oo.
Ang galing ni drone niya. Ang layo ng narating
<laughs> Medyo malakas yung hangin kaya hindi siya makaporma.
<laughs>
Ayan. Landing na tayo. Oops. Okay, landing. So ayun, nakababa na yung drone natin. Kahit mainit, natyaga natin magpalipad. Dito na. Yan. Nakababa na si drone.
Uy, ito talaga yung mic.
Oh. May sombrero pa yan. Lilipad yan.
Ang layo ng loob ni drone niya.
Okay. Oh.